Hi guys! So, ito yung ating pagpapaganda ngayon. Papariban na po tayo ng ating buhok. Oo. Diba? Ganda rin lang muna ito kasi sarili na naman natin yung ating uunahin. Diba?
Ito kay auntie. Oh. Magamuta man ni magamuta man ta ko kay regalo na to surprise. Ako nang surprise ba? Tigo.
So, ayan ang mga mamshies. So, kailangan natin magpaganda ngayon. Ayan po si sister. Ayan. Siya po yung beautician ko today. Gagawin po natin ay magpa-reband po tayo at Brazilian. Kasi yung buhok ko kasi sirang-sira na kasi eh. So, hindi siya pwede i ano sa ano lang at magpakulay. Kaya ano, sa bahay lang naman kami.
Lugar pagkain. Tao. Timer ready. TV5 on the board. Okay. 45 seconds.
Hi mga ma'am! So ito yung ating kulay for today's video po natin or pagpapaganda ay regalo na po to sa aking sarili. Kasi lahat ng pera ko napunta doon sa bahay. So kailangan ko rin magpaganda ng aking buhok. Kailangan ko rin mag-ayos para sa darating ng Christmas Day or Pasko ay maganda po ako tingnan. So, yung aking kapatid po yung nag-reband dito at hindi pa kami tapos kasi marami pang proseso. Reband, Brazilian and kulay po. Tatlong ano po namin yung gagawin ngayon. So, at nagtatrabaho pa doon sa bahay si Papa, which is okay naman sa kanya na siya lang mag-isa kasi yung kapatid ko may trabaho na din, di ba, na naputol yung trabaho kahapon. At abangan lang po natin yung after trabaho kasi magpapaano po pa po tayo, magpapa electrical pa po tayo. Yung mga wirings doon sa taas ay gagawin po natin o tatrabahuhin po natin by bukas or next day. Kaya magpaganda muna ako guys ha. Kaya bye! Thank you so much and God bless. Bye! <laughs> Hello mga mamshies! Ayan. So ngayon ay nakabili na po tayo ng 9 na plywood ang ating kailangan today's video. So yung ano 2, 4, 5, yung lima dito and dito sa baba. So yung apat ay natrabaho na po ni Papa nung umpisa na po niya. Kasi di ba na ano tayo, sabi ko nga sa inyo na parang nag-ano po tayo, parang na-short tayo sa ating plywood kahapon. So ngayon, sinagad na po natin at bumili tayo ng plywood para matapos na yung ating dalawang kwarto dito nga, double wall. So di ba? Alam niyo mga ma'am, kung nagtataka kayo kung bakit Nagkulang tayo kahapon sa ating plywood kasi kahapon ay wala tayong budget talaga. So ngayon, nagka-budget tayo ng konti. Bumili tayo agad at sinagad na po natin. At saka yung sa harap naman natin sa loob ay hindi siya matibay masyado yung ating plywood kasi baka, yung isa kasi hindi masyado makapal eh. Pero yung labas kasi double wall tayo eh. So ngayon, andito po si Papa at yan na po guys oh. Naka-double wall na po tayo at ito na lang po yung kulang natin na tatrabahuin ni Papa. Ayan po si Papa guys. Ay, di, dapat dire important isa no? Ano lang. So ngayon, ito yung plywood natin mga mamshis. Ayan, nasara na po yung isa. Ayan guys, double wall po tayo. Ayan po si Mama, nakatingin lang naman. So dito tayo, okay na po to dito mga mamshi. Wala na tayong problema dito sa loob ng kwarto nila Mama at Papa. Pero ang finally, ang kulang na lang po natin ay alkuba at wiring. So bukas ay mag-ano tayo ng wiring bukas. Bibili tayo ng mga kailangan bukas na wiring kung anong kailangan para maging perfect dito sa taas at para kung saan ilagay, ano mga plano sa gagawin nating wiring bukas, saan ilalagay, saan ikakabit, at saan natin i-ano natin yung wiring bukas. O, di ba? Para yung ano naman, yung kulang naman natin, alkuba na lang talaga. Oo. So ito lang muna mga moms yung ating mga today's video natin. Oo, matapos lang yung ating kwarto at yung ating wiring, okay na po tayo. Yung alkuba natin ay next na lang po natin yung alkuba natin kasi ano eh, parang mas malaki yung ano natin, kailangan natin alkuba eh. Kasi buong ano to eh, buong taas na ano, buong taas dito is baka malaki yung gagastusin. So wala pa tayong budget. At least yung ating wiring sa taas at yung ating room ay okay na po siya at naumpisa na po siya. Wala na, finally okay na talaga. Kompleto na. O, di ba? Yun lang naman, ma'am, yun lang naman ang kailangan. So, ayun pa si mother. Bakit ka nakatingin, ma?
Ay,
Ano, ayun pa si mother, oh.
Wala.
Oo. Masaya, nalipay ba ka mga nakay kwarto?
Mm.
So sabi ni Mama, dapat dati kasi pangarap ni Mama dati na magkaroon ng kanyang bongga yung kanyang bahay. Hindi niya in-expect na magkaroon siya ng bahay na hindi maganda pero nakabahay siya na hindi siya mabasa sa ulan pag umuulan, hindi siya binabaha pag nagkabaha.
Yun lang naman pangarap ni Mama, simple lang. At ngayon ay nabigyan siya ng hustisya <laughs> na maano yun, ma-achieve yung pangarap niya na hindi inaakala, na hindi siya matulo, hindi siya maano ng ulan ba, hindi siya matuluan ng ulan pag umuulan or hindi siya mababasa pag bumabagyo or nagbabaha. Kasi dati kasi yung bahay namin dati, pag umuulan ay nababahaan talaga kami. Pag nagluluto kami ay nababasa kami sa ulan pag nagluluto. Yung kahoy namin dati ay hindi siya umaapoy kasi nga mahirap talaga dati yung kasagsagan pa ng nag-aaral pa kami, kasagsagan pa na hindi pa kami masyadong aktibo sa buhay, ganyan. Tapos, ang pangarap ni Mama ay simple lang naman, ganun lang, makaangat at makaayos ng bahay na hindi nauulanan. Pag humahangin, ang lakas ng hangin, pero ganun kami, nahanginan kami dati pag umuulan. Alam niyo dati yung bagyong Yolanda dati, alam niyo yung nagdagawa dati ng bagyong Yolanda ay na ano talaga, sobrang sobrang ano talaga kami nung araw na yon, sobrang na-stress lahat kasi sa lakas ng hangin, sa lakas ng ulan, sa lakas ng buhos ng ulan, hindi namin inakala na liliparin yung aming bubong, liliparin yung aming bahay kasi yung bahay namin dati ay ano lang, sa ito pa katong sa dito pa katong pa oh. Trapal. Trapal lang yung bahay namin dati, yung gilid namin, yung CR, trapal lang yung bahay namin dati. Pero yun nga, hindi namin inasahan na makabahay kami ng hindi kami napipirwisyo sa mga unos ng bagyo. Oo, yan talaga yung aming pangarap ng aking magulang. So ngayon ay kahit umuulan, kahit bumabagyo, may masisilungan kaming maganda, hindi kami naulanan, hindi kami nababasa ng bagyo o ulan. So ngayon ay nag-effort po si Papa na maayos yung kanyang bahay kasi isa din po si Papa na nangarap na magkaroon ng magandang bahay. So ayan, kaya si Papa, ayaw ni Papa na magtrabaho yung iba dito. Gusto talaga ni Papa na siya talaga yung magtrabaho kasi memorable po ito kay Papa na ma-achieve ni Papa din yung pangarap niya na bahay. So ito talaga yon, oh, di ba? Kasi sa mga marami nagtatanong sa akin, bakit Papa mo lagi yung nagtatrabaho? Ay, alam niyo naman na si Papa ayaw niya magpatrabaho ng iba. Gusto ni Papa nga siya talaga yung gagawa ng bahay. Siya talaga. Yung nung nagpagawa ko ng ano ng second floor ko dati na hindi in-expect ko, ay gusto talaga ni Papa na siya talaga yung gagawa kasi si Papa sa Maynila nung araw na yun. Pero pinurso ko talaga na iba na lang yung gagawa. Pero ngayon ay nakita niyo naman na ayaw talaga ni Papa. So at yung trabaho ni Papa ay pulido naman, maganda naman yung trabaho niya. So yun na nga, di ba?
So, ayan na lang muna guys ha. Ayan na lang muna guys. Okay na po yung ating uulitin po natin. Okay na po yung ating mga plywood. Okay na po yung ating mga room. And finally, baka bukas po ay bibili po tayo ng mga wire. Kung anong kailangan ng ating mga electrician para magkaroon po tayo dito ng electrical or ano, mga basta yun na yun. Kasi mahirap talaga. At yung alcoba natin ay baka mga next na lang muna yan kasi naubusan natin ng budget. Oo. So, di ba? Aya, ayan pala yung gagawa natin ng ano, si Kuya pala yung gagawa natin ng electrician bukas. Ya, ipalista mo nga ako ng ano yan, ng kailangan dito, ya.
Sweets.
So, ayan na siya. Si Kuya po yung gagawa dito, mga mamsis. Ha? So, alam niyo guys, ayan na lang muna guys. So, ayan na guys. Magpapaganda muna ako. Bye! Ayan na po sila guys.